Nabudol ata tayo ng pag-asa. Tingnan mo yung ulan, no? Parang there's no possibility na titigil pa to eh. Pero sabi ng mga kasama namin today ay lalaban daw kami. Anyway, nandito tayo sa Baras uh, Municipal Hall. May mga kasama pala natin si Eric and si yung kaibigan natin si Carlo. Isa lang kami magkasama, magkasama because of the busy schedule. Ito pala yung bagong shoes. Gawa ng Shimano. Ano so, pang mountain bike. Yeah, cleats. Para medyo magkaroon tayo ng konting power. Pero pwede mo pa rin ilakad to. Yan. Tsaka to, maganda dito dahil safety to eh. It's built for the bikes eh. Posible ng pag naka-cleats ka, pag basa pedal mo, hindi mag-i-slid, mag-i-skip ng ganun. Hindi posibleng hindi madulas na pag ganun. Yung kabilang side, yun mapapasok yung cleats. Yan. Pak. Kumbaga, hindi yan mag-slide, no? Once na kahit basa. Kasi nakakapit eh. Yun nga lang, kailangan gaganunin mo.
There's no place like home.
Yan yung uh, pamahalaang bayan ng Baras. Tahimik yung ano dito, yung vibe. Ayan na, ayan na sila. Ha? Lakas. Ah, kaya. Pare-pares lang naman tayo ng gulong. Ito ba yung sa'yo? Yeah. Bike nila, gagamitin natin. Ayan, gravel ng Trek. China tayo mga tol. Okay. Simula na. Ayan sila sa likod. Okay, same route lang to. Uh, nothing has changed. Uh, possibly i-stop-stop ko tong video para ma-save ko yung ano, yung storage. Kung napansin nyo yan, medyo madilim. Medyo hindi maganda panahon ngayon. Pero matatapang tong mga kasama ko. Kaya tuloy lang kami.
Ito magandang bikean talaga ang Rizal. Uh, one of the best, no? Yung nabalik-balikan. Of course, dahil...
First pa natin to na naka, ano, gravel dito.
Yeah! Oo nga pala. First time namin na gravel dito. Matitest namin yung gravel namin dito sa Baras. Sarap, sarap magbike. Sobrang sarap. Buti gumanda yung panahon. Muntik nga, muntik na naman i-cancel talaga to. Medyo tumigil naman yung ulan, so laban lang. Kailangan medyo matapang ka. Naka-gravel ka eh. Siyempre, ready for the adventure ka. Nauna na si Carlo. Lakas si Carlo. Grabe ito. Parang may turbo to eh. Pit stop.
Tuloy-tuloy.
Yeah.
Antayin ko yung isa.
Nauna na si Carlo eh. Okay, G ulit. Ay, si Eric. G, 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 G. Oh, buti umaraw ah.
Eh, nagulat ako ang taas.
Oo nga. Meron pa yan.
Yung cuts kasi nito, Kuya Jeff, twenty-eight.
Ah.
Pag sumabay ako sa ba, sa sa hindi sa pag-ikot, lalong bumibigat.
Oo.
Taas yun na mahaba.
Meron pa yan.
Mahaba yun.
Ah. Ito pa lang tayo.
Ano ba tayo?
Ito pa lang tayo ha. Paakyatan hanggang dun. Ito, medyo mixed up and down. Hello, Song. Taas na. Ah. Oh yeah. Medyo matagtag lang ng konti compare mo sa mountain bike. Nararamdaman ko yung mga maliliit na ano eh. Yung mga maliliit na lubak. Parang tug tug, ganun, tug tug, ganun, mga ganun. Ano? Ito, matindi itong paakyat. Mabilis natin naakyat ngayon ha. Kaysa dati. Grabe, parang pagwas pagod ako ngayon kaysa sa ano. Dali, April. <laughs> Okay lang yan. Pat Thanks. Wala na.
Wala na.
Oh, na si Eric saka si Carlo. Saka si Esme. Taas. Grabe, hanggang ngayon pagod pa rin ako dito. Hayop na ano to, pataas to. Grabe ahon dito. Oh, ayan oh. Gravel kami ha. Pero pagod pa rin kami here. Oh, si Esme tigil sa gitna. Ah, mahaba yan. Oo nga eh. Ayan oh. Sobrang taas from there. And then tingnan mo dito oh. Ito yung dati na bike na namin to eh. Pero for some reason, wala. Hihimatayin ka dito. Yun, kaya.
<laughs> Sa'yo natin. Oh, hindi. All white yun.
Ah, ito, ito yun. Ito yung kakahabol ata sa akin dati. Uy. Yan yun, yan yun. May adventure, di ba? <laughs>
Adventure pa nga.
Ah. Okay. Laban. Minsan ano tayo, Bulacan tayo.
six point three five pero grabe yung <laughs> walang pa.
Yan ang gradient.
Oo, ah, dito makikita mamaya.
Kailangan, natutodo ko na. Alam ko na pag todo na ako.
Ay, umuusok pa si Carlo.
Pero yung G R X na pinakauna ko, Jeff,
Jeff, umuusok ka rin.
Musok din ba ako?
ten speed. Umuusok ka din!
Umuusok ka na rin.
May aura ka din. <laughs>
<laughs> Sakang sako.
Ah! Baras! Buisit ka.
Ito, alas ano na to. Ito na yung resort. Puro ano na lang to. Uh, kakanan dyan and then kaliwa, akyat. Tapos dito tayo galing. Ito yung mga mahihirap, natapos na natin. Ito.
Uy, ayaw, ayaw na ng gulong ko ah. Oh, yeah. Ayaw na. Ayaw na. Nag-i-skid yung gulong namin. So, <laughs> oo nga. <laughs> Kahit sila, alam nila eh. Uh.
Kinakausap ng mga motor lagi, di ba?
Ay sila, bagal na lang tumakbo.
Mabait naman sila. Taas pa, kaya yan. Mga sira
Dati nga, gusto ko na ilagay yung bike ko. <laughs>
Mga sira ulo, Kuya Jeff, yung sa ano, sa Sierra, yung marami nakamotor.
Oo. Oo.
Nasabi sa kanya, eh ako nasa taas na ako siya. Ginusto mo yan, sige!
Yeah. Okay, we reached the top. Looks familiar. Okay, the top.
Go.
Morning. Okay. Medyo hindi lang ako kondisyon ngayon itong ride na to. Dahil siguro dahil paulan-ulan, ganyan. Pagod ako kahapon, et cetera. Okay, akyat tayo dito. Ito yung dati. Sisilipin lang natin dito. And then, let's go. Ay. Ayan, dito tayo sa tuktok. Ayan yung pinakamaraming solar panels. And then may radar pa doon, parang radar sa dulo. Konti na lang, Eric! Dito na tayo sa taas. Okay, uwi na. Balik kami sa dating route. Sabi yung putik. Anak ng putik. <laughs> Grabe.
Actually, ang ganda ng paangat, no? Paangat mabilis. Kaso lang ang problema, magdahan-dahan ka pa rin pataas kasi baka mabigla ka pa din. Siyempre, pataas pa din. So, same facing. Pahinga-pahinga ka din. Pero matik ma ano ka, mabilis ka makaka-recover. Magang.
Meron dyan, yung wala eh.
<laughs> Malama.
Dito lang, ito lang.
Putik.
Mabigat yung sapatos.
Ako din eh, mabigat din sa pa mata matatanggal yan habang umaandar ka. Baka mataktak yung gulong, ganun.
Gravel race.
Oo. Sige, sige.
Next year, Kuya Jeff, sali tayo. Pati si April.
Oo. Okay, register mo na kami.
Ba matataasan pa?
forty na yan eh.
<laughs>
Pwede bang eighty?
Usually, M T, hindi nakakayanin ng R D ng G R X. Hanggang forty, forty.
Sa kabila, hindi ganun kalupit.
Hindi.
Yung pababa.
Hindi, pero mahaba. Mahabang hindi masyadong sharp, pero ano, mahaba siya. Dahan-dahan kang pabibilisin. Na parang ayaw mo nang ipreno kasi sarap. Ito, reverse tayo. O, ito ah. Ito na yon.
Saan tayo kakaliwa?
Mamaya, pagdating natin sa babang baba.
Seven.
Ha? Six, um, sixteen kilometers. Ah, lusong ah, lusong. Eh, grabe, pati sa sakin, tumirik oh. Tirik na. Thanks. Woo! Okay, pa-reverse tayo. Tingnan natin sila. Matarek?
Pinatigil kami doon.
Bakit?
Madulas daw talaga.
O, rear brake ah. Pitikan mo na ng kalahati. Ito pinakamatarik. Rear brake ah.
Tumutunog na yung brake ko, grabe. <laughs> Yung traction ano? Grabe.
Kabila yun, di ba?
Hindi ko makagat brake mo rito, Pril. Nanginginig yung gulong ko. Sobrang ano, Pril, aso ha. Numuno, lumapit ka para malaman mo.
Tama nga yung humabol sa'yo, Felix.
<laughs> Naririnig ko eh. Sa akin medyo nanginginig eh. Nanginginig sa akin eh.
Narinig nyo?
Ah.
Taas?
Na nagpadulas.
Oo.
Grabe, tignan mo yung gulong ko. Sobrang putik. Ay na to. Grabe, pababa. Ano yan? Ah, maganda yung ginagawa nyo ha. Skateboard yan ha. Okay yung brake nitong ano. Kahit papano, kinakaya niya yung ano. Though baka hindi ako na, baka hindi pa ako nadadaan sa mga lumot. Pero it's fun. Tumigil ako, amoy sunog yung brake pad ko. Ang init oh. Uh, yun yung truck kanina oh. Hindi nila tinuloy. Kasi ang bigat eh, hindi nila kaya eh. Malamang umikot sila pabalik. Ah, hindi nila kinaya paakyat. Nasiraan yan doon. Paakyat sila, baka di kinaya bumalik. <laughs> Ayun sila oh, sa taas. Nabutan tayo ng ulan dito. Tigil, kanya-kanyang tigil.
Yun yung ano ko, sapatos ko, putik, putik, putik dito, anak ng putik. Grabe. Ito pinakamahirap na Baras ko kasi umulan. And then before kami nagpunta, umulan din. Ayan. Tapos dito rin kami dumaan sa pinagdinaanan namin kanina. Re- parang reverse lang.
Oo. Oo nga. Di pa yan.
Daming rambutan, no? Doon sa taas.
Yan pa yung
Grabe. Linisin natin yung sapatos natin. Para masaya. Ayan, medyo natatanggal na yung putik. Mauna na tayo sa kanila. Hindi ko makagat yung brakes nila here. Parang na ano sila, nadaan sila sa uh, lumot. So, nag-i-skid yung ano nila, yung gulong. Ah, nandun, nandun. Nakita ko. Eh. Biking natin pabalik. Kapit naman eh. Wag lang umulan. Eh, baba na. Grabe, umulan na. <laughs> Ah.
Sama natin sumilong yung aso. Basag sa Baras. Basag sa Baras. Oh, sarap! Check brake ha, check brake. Okay. Whew, look at that. It's amazing. Amazing view. Dire-diretso na lang to and then kanan. Most likely. Palagay ko ito pinaka isa sa mga dugyot kong bike. Grabe, umulan pa. Again? Wow, grabe. Talaga? Malapit na ako. Talaga lang ah. Ha! Yung salita dito parang iba rin. May punto. Hindi ko lang alam kung anong salita yan. Pero may punto sila. Rel, may yung salita nila dito para may punto, no? May punto. May may twang, no? May uh, province uh, uh, ano, accent.
Excuse me. Excuse po. Thank you. Alright, we're here sa National Road. So, turn right. Awesome. Itong bike na to parang ano pa yung uh, getting to know you. Mahirap masyadong itodo. Tignan mo yung ano ko, damit ko, grabe. Wala pa sila ano, sila Eric, hintayin natin. Then pagdating nila, uh, kain na na. <laughs> Ay, grabe. Yo.
Kaya nga rin eh.